So yun guys, ano, pag-uusapan po natin, ano-ano nga ba yung mga app na pinagkikitaan ko, ano-ano pinagkakakitaan ko, ano, kasi ako po, ano po ako, ex-seaman po ako, dati po akong nagbabarko, ayan, nag-stop na po ako at nag-ano na po ako ngayon, nag-o-online na po ako. Mayroon po akong iba't ibang app na kung saan ay kumikita po ako, ano. Papakita ko po sa inyo yung mga kinita ko sa mga app na yon. At ayan po, pwede nyo pong itry ano, yung mga tutorial po nun, ayan po, makikita nyo rin po sa ating pong YouTube channel. Pwede nyo pong i-check doon sa ating pong playlist ng mga account kung paano create ng account, magkano naman kinita ko, paano gamitin. Ayan po, nandun po lahat. Ano. Anyway, mayroon po ako dito ilan, lima yata, limang application na kung saan ay kumikita po ako. Of course guys, first yung ating pong YouTube channel. Ayan po, or YouTube po. Ano, mayroon po ako dito alam po ilang account na rin naman na ginagamit ko. So pakita ko po sa inyo yung kinikita po ng ating pong account. Ano. So ayan po yung isa nating account. Punta po tayo sa ating pong analytics and revenue po. Ano. So punta kayo sa revenue. Ayan po, pindutin nyo natin yung revenue, then lagay po natin sa lifetime, ano, kung ilan na po yung kinita natin dito sa ating account na to. Ito po yung isang account natin. Meron pa po tayong ibang mga account na ginagamit po. Ano, so ito po yung tutorial natin. Ano, so yung tutorial po natin, since nung create po natin ito, kumita na po siya ng 828,334 po. Ano, nasa almost million na po yung kinita natin dito. Ano, 200,000 plus na lang, 180,000 na lang po. Ano, 1 million na po ang kinita ng isang account natin. Ito po yung ating tutorial. Then, yung isa nating account, ayan po, kung gusto niyo po matuto tungkol sa pag-create ng account sa YouTube, kung paano mag-YouTube, mag-edit ng video, thumbnail, ano po bang mga app ang ginagamit ko for editing. Ayan po, cellphone lang po yung ginagamit natin. Makikita niyo po lahat yan sa ating pong YouTube channel. Ano, so ito po yung first na pinagkakakitaan natin. Of course po, ayan yung YouTube natin. Of course, yung TikTok po. Ano, kumikita rin po tayo sa TikTok. So, as you can see po, mayroon po akong multiple accounts sa TikTok na kung saan ay kumikita po tayo. Ano? So, ganun din. Ayan, makikita nyo rin po yung earnings na, ay, yung ating po mga tutorial regarding TikTok, kung paano kumikita. Napakaraming way para kumita po sa TikTok. Ano? Isa na dito yung panunood mo lang ng video, kikita ka na. Ayan. Yung isa naman, ayan po, affiliate. Ayan po, ano yung iba live. Ayan po, ano. So, yung kinita natin sa TikTok today po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, ano, 230 pesos na po ang kinikita po natin sa 7 days ay, ayan po, ano, nasa 1,100 plus in 7 days po. Ano, maliit siya pero kung titingnan nyo po, mayroon po ako multiple accounts. Ayan po, ano. So, let's say na tigi 1,000 po yan sa isang linggo. Ano, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 po siya. 7 account, 1,000 peso per week. Ayan po, 7,000 every week po. Ano, <laughs> so 1,000 daily. So, ganun po.
So ito po ito sa pinagkakakitaan ko. Pwede nyo pong i-check yung ating pong mga tutorial sa ating pong channel. Ano. Then yung pangalawa po natin, ayan, dalawa na po. Pangatlo natin na pinagkakakitaan ay ito pong Shopback. Ano, makikita nyo rin po ang mga tutorial nito dyan po sa ating pong channel. Ano, pakita ko po sa inyo kung magkano na yung na-withdraw ko sa Shopback. Ayan po. At ayun po, ano, makikita nyo po, ang lifetime earnings na po ng Shopback natin ay 29,000 na po. Ano, pero ipakita ko po sa inyo kasi hindi yan po yung total ng na-withdraw natin. Yan po yung ano lang po, possible na pwede natin kitain except dun sa mga rejected. Ano, punta tayo dun sa ating pong accounts. Ayan, account. So, makikita nyo po dito yung ating pong, ayan po, ano, 29,000 lifetime earnings. Ngayon po ay meron naman tayong available na to withdraw na 10 na 100 peso. Ano, pindutin natin yung withdraw. Ayan po, ay, mali, mali, mali. So, punta tayo dun sa, dito po, ano, ayan, click natin yan. Makikita nyo guys dito, ang na-withdraw ko na po dito ay 24,318 pesos. Ang tracking pa po ngayon, kumbaga ay hindi pa po, tawag dito, hindi pa nakukonfirm ay 4,800. Ang available withdrawal balance natin is 100 peso. Ano? So, ang minimum withdrawal po dito ay 200 peso. So, ayan po, makikita nyo, na-withdraw na natin, confirm, ni-withdraw ko po yan via GCash. Makikita nyo po. And ngayon po, ano, inilipat ko sa siya sa bank account ko po. Ano? So, makikita nyo po na ito po yung mga na-track natin. Ayan po, tapos na. Of course, mayroon din po mga nare-reject. Ano, nandyan din po yung mga account po nila. So, ito po ay isa rin sa pinagkakakitaan natin. If you want to watch our tutorial regarding this app, ayan po, makikita nyo po yan sa ating pong YouTube channel. Ano? So, ito po ay pangatlo na. Ano? So, yung pang-apat po na pinagkakakitaan natin ay, ayan po, yung Eco Movie po natin. Ano? So, same, ano, papakita ko sa inyo yung earnings. Ayan po. Of course, ayan po, ano. So, open natin siya. Then, punta tayo dun sa payment. Ayan po, makikita niyo po dyan sa baba. Ang ano po natin ngayon, available po natin ngayon na pwede natin i-withdraw ay 959 pesos po. Ano? So, makikita niyo po dito yung kanyang revenue. So, sa bank account po siya dumadaan. Ano? So, balance po natin 1,200 po yung ating pong minimum withdrawal. Ano? Payment history natin, naka-withdraw na po ako dito ng, ayan po, ano, 903. Ayan po, ano, so dito sa ano na to, sa app na to. So, hindi po pala, 2,600 po ang total, ano, ayan po. So, ayan. So, naka-withdraw na rin po ako dito at yun naman po talagang legit. Legit po itong app na to, ano. So, kung gusto niyo pong malaman kung paano tayo kumikita dito, check our YouTube channel po, ano. Then, of course po, yung ating pong, dito tayo punta sa ating pong Chrome, Google Chrome, at i-click po natin. Ayan po, i-search po natin dito yung Involved Asia. Ayan po, kung aware, kung ano na po, alam niyo na itong Involved Asia. Ayan po, ito po ay affiliate marketing app. Ano, login tayo.
So, makikita nyo guys dito ang ating pong available to withdraw. Punta tayo sa payment and of course, papakita ko rin sa inyo kung magkano na yung ating po na withdraw dito. So, makikita nyo guys, available na withdraw ko dito ay, ayan po, ano, 371 pesos. Ang pinaka-minimum po dito ay, ayan po, ano, 20, 40, 40 Myanmar po. Ano, so, bali ngayon po ay may kailangan pa po tayo kasi 371 pa lang po. Ano, pero ayan po, mayroon tayong nakapending na 247. And ayan po yung commission on hold, advertising. Ang na-withdraw na po natin dito ay 2,977. Ano, hanggang ngayon guys, ayan po, nagpapasok pa rin po siya ng pera sa atin. Medyo mabagal lang siya kasi hindi ko po siya naaabyad. Nakapokus po ako sa atin pong TikTok, YouTube, at saka po sa atin pong tawag dito. Ayan po, ano, mga affiliate. Ayan po. So, ayan ano, sa mga gusto po ng mga ganitong mga legit, ito po yung mga subok na natin at legit na application na kumikita talaga. So, yung ano pa nga po pala, Instagram at Facebook, kumikita rin po yan. Ano? So, yung Facebook, hindi ko pa po pinupush, pero sooner or later, ayan, gagawa rin po tayo ng mga pagkakakitaan dyan sa Facebook. Ano? So, ayan po. Yun po, check nyo po yung ating YouTube channel para po sa more tutorial po about kung paano kumikita sa online po. Ano, maraming salamat po. See you around. God bless you. Bye-bye.